Ito na rin po pala yung mga nagawang puto ni Tita Saning. Ito pong nahuli si Tito Jose. Uy!
Ang dami!
Ayan po, bali si Tita Saning po ay tinitimplahan niya na po dito yung puto. Ayan po.
Salaan mo na yung
Sinasala po muna ni Tita Saning yung arena.
bali may
Para pinong-pino na ta.
hmm. Tsaka hindi siya, wala siyang buo-buo.
Pa. Wala siyang buo-buo. Ayan po. Bali, nandito na rin po yung gagamitin ni Tita Saning na mga ano, pangputo. Ano to tayo, sukatan mo?
Oo.
Meron na pala dito pang sukatan si Tita Saning sa ano. Si Tita Saning din po ay meron na din pong lagayan dito ng mga puto.
Molder ko.
Ayan. Anong tawag dito ta?
Molder.
Hmm. Ito po ay ilalagay niya sa loob ng steamer hanggang sa maluto po yung ano. Pero bago niya po lalagyan ng arena ay mamantikaan niya po muna sa loob ng cup.
Kahit hindi na.
Ay, kahit hindi na ta.
Hindi naman siya didikit yan dyan.
Halo-halo lang po muna ni Tita Saning. Mga ilang ano na rin kaya yun ta? Mga ilang ganito cup.
Mga mahigit isang daan na yan.
Oh, madami na din pala. No?
Isang kilo.
Ayan po, halo-haloin na po ni Tita Saning. Tinutunaw na rin po ni Tita Saning dito yung star margarine. Ayan po. Sakto po ay tunaw na. Ito pala ay nalagyan na rin po pala ni Tita Saning ng itlog. Ayun. Kaunti lang pala. Ay.
Paki ano man na diin ng ano, condense.
Ayan. Nalagyan na rin po ni Tita Saning ng baking powder. Ano yun ta? Vanilla?
Vanilla extra.
Ang bango. Parang yan yung pinangano sa palamig.
Hmm.
Sa gulaman.
Lagyan na natin yung ano, ubi.
Eh, meron na po ako ditong binaksan na condensed na ubi.
Hindi kaya mag, pag nilagay yan, mapaw.
Hindi ko lang alam.
<laughs> Dali nga magano.
Ayan po, at isinalin po muna ni Tita Saning yung tinimplahan niyang puto dito sa malaking kaldero. Ayan po.
Ipapakuluan.
At baka daw po pag nilagay po yung condensed na ubi ay umapaw.
Kaya si tita po ay naghanap ng malaki-laking lagayan. Ayan po, inilagay na rin po yung condensed na ubi. Para matagal, matagal-tagal na haluan yan ta.
Hindi naman kailangan i- i-overmix ito. Kulang ang kulay, kulay natin. Hindi siya ganun ka-ube.
Ah, parang food color ng kaunti.
Hindi tayo, hindi ako nakapabili ng ano, food color. Hindi siya ube-ube.
Try ko muna maghanap. Si Tita Saning po ay naglagay na po dito ng pag-iistiman po ng puto. Bali dito po ay meron naman na pong tubig sa ilalim. Hintayin na lang pong kumulo. At ito na rin po pala yung gagawing puto ni Tita Saning. Ito naman po ay nasala na. At ito po yung cheese na ilalagay sa ibabaw. Malalaki po yung cheese. Tatakpan ko na po muna.
Mamaya pa ilalagay after eight minutes.
Ayan po, nagmumuis po. Ilan lang po muna ang isinalang.
Kunti yung ito.
Ano ta?
Hindi lang yung hipon.
Tatakpan ko na po muna. At ayan po, bali, nilalagyan na rin po ni Tita Saning ng cheese sa ibabaw. Ayun po.
Kung kukulangin to, one hundred piece. Dapat pa naman to. Lalaki yung gawa ni tita mo.
Apa ini?
Kaya daw sinabi ni ma'am na ano eh, sabi, may sinabi na agad.
Oh, ay ano date na ngayon? Oh, twenty eleven lang. Isang buwan dapat nito.
At ayan po, bali, si Tita Saning naman po ay dito po na, na nagsasali ng puto. Ito na po yung mga nasali niya ulit. Ito na rin po pala yung mga nagawang puto ni Tita Saning. Ganda. Bango, may ubi.
Dito. At pindot dito.
Sarap po. At meron pa rin dito pong isasalang.
Dito.
Marami-rami pa yan.
Marami-rami pa daw po. Yan po ay tatakla, tatakpan lang po ulit. Sa tingin mo ta mga ilang piraso kaya magawa nun?
Ma one hundred na yun.
one hundred mahigit da.
So, fifty na to eh. Nag-pre-taste na sila kanina.
<laughs>
<laughs> twenty twenty ang salang.
mm. At ayan po, bali meron pong nagbibinta ng arusip dito. Ayan po.
Subscribe nyo, Milot. Subscribe nyo na lang. Milot. Milot.
May kami talagang binata yun eh. Talagang ano na na rin, talagang palaban na na rin talaga. Palamo na talaga rin.
Ang buko na available kuya, may ko ng lamo.
Oh, ito oh.
Na, may...
Tamite.
La.
Hindi ko na oh, may niyang dalaga.
Kako yan ilako yung dala.
Ano ba kami talaga?
May anak akong ano, mga kapansanan.
Meron daw nag-ano na kung nagmamigay.
Mm. Taga saan po kayo?
Sa Lungos, sa Kinipang, Pro, po, Prok Sais.
Longos po. Sila ate po ay lagi pong, lagi po kayo nagtitinda po ng arosep.
Oh, minsan po, wala naman.
Mm.
Kasi kung hindi ako maghanap buhay, walang, mag, walang tumutulong sa akin.
So, ngayon yan. No!
Mm.
Kami lang mag-asawa.
Ito na lang oh.
Nagtitinda din po kayo ng mga balolang po.
Hindi ako nagtitinda ng balula. Arosip lang ako talaga.
Ah, arosep lang po.
Arosip at saka isda, ganyan. Ang buakon, ano, buakon na to, ano, ito.
Thank you po. Para ba baile?
Bagong gising ikaw.
Ka, kakong pakibayle, mata kabayo niya daw ko daw.
Halika nga lang. Wala.
Hinibili, hinibili laki, pangurong laki na.
Kaya, ingito kasi, hilig yay na nakabayo. No mag
Punta sila doon kanina, mag-uusap sila.
Eh, kalukuhan mo. Hmm, kalukuhan mo.
Doon ako natagalan sa kalsada eh. Kaya inarangan pa niya yung... <laughs> Yan, hindi ako makalas-alis. Hmm. Hmm.
Ano yun?
Hmm.
Parang may ginagawa ka ng ano, milagro.
Tatae ka?
Parang umiiri-iri na.
Tatae ka? Hmm, gusto naman talaga.
Ay, tawag si Kuya Ken. Kuya Ken! Kuya Ken!
Bagong gising yata to.
Hmm.
Hmm.
Tuwan-tuwa siya to kay James.
Ayan po, bali, meron daw pong nahuli si Tito Jose. Uy!
Ay, ang dami!
Huli lahat po ni Tito Jose yan? Ah, dami, apat.
Malaki!
Oh, dami.
Kaya mga
Oh. Ito po ay papakilo na. Oh, dami. Magkano yung isang kilo nanto?
Minsan, two fifty, three hundred minsan. Ah, ngayon,
Ah, two hundred ten po ngayon. Ah, bumaba daw po yung kilo. At ayan, at ayan po, bali, ihahatid ko na po muna si Miko at Mika sa school nila para po makatipid po sila ng pamasahe. At sa kanilang school po ay malapit lang naman ay sampung piso po ang pamasahe bawat estudyante. Maiwan ka na, Ken. Maiwan ikaw. Ah.
Ayan po, bali, atid ko na po muna sila. At ayan po, bali, nahatid ko na po sila Mika at Nico. Ayan lang po yung school nila. Malapit lang po. At nung high school po ako ay dito lang din po ako nag-aaral. Ayan. At ayan po, kami po ay nagmo-movie marathon po muna dito sa Kubo. Yeah. At kami rin po nila tito ay nagiinom ng kaunti. At ito po yung aming mga pulutan. Isaw. Meron din pong pusit. Tsaka hotdog. At tsaka yan po yung sausawan namin. Ito rin po pala yung aming pinsan, si Gudo. Si Gudo po yung kasama namin sa paghahatid kay ate sa airport. Tinanggal na po namin yung tarpaulin ni Gudo sa highway. Nilipat na po namin dito. Si Gudo po pala ay nakapasa sa license examination po. Custom broker. At siya din po ay cum laude. Congrats, Goods. Ah, po wala po siya ngayon dito. Siya po ay nag-work na. <laughs> Ah, at po yung mga tito ko. Utan. <laughs> Ayan po, bali si Tito Deo daw po ay lalaot. Siya po ay mamumusit. Tutulungan lang po namin siya sa pagbababa ng bangka. Meron naman daw po siyang kasama sa paglaot. Sila Tito Ninyo po at Tito Intoy ay di na po muna lalaot. Ayan po, bali na ibaba na po namin yung bangka ni Tito Deo. Hinihintay lang po ni Tito Deo si Miko at yung battery. Si Tito Deo po ay paalis na rin po. Oops. Al- Wala ka pang diesel? Ano? Wala ka pang diesel, Yelo? Ay. Hinihintay pa daw po pala yung diesel at saka yelo ni Tito Deo. Bago po daw siya umalis.
Tama na, tama na.
Mamaya maliligo na. <laughs>
Marunong na yung makipagkulitan. O, Teo. Teo. Teo, Teo.
Agat yan, sakit mga agat. Bumili ka.
Bo. Bo, bo, bo.